So, persa mag-vlog para may pera. Huwag kayo patamad-tamad. Bilis! Ako galaw-galaw. So, si Mama's Kanoy kahit medyo nahihirapan sa pagbablog, ayan, ginagawa niya para mapasayo lang, mapasaya lang kayo mga guys. Mapasaya lang kayo. Nahihirapan na yan si Mama's Kanoy, minsan eh, hindi niya kinakaya pero gusto niya lang kayong pasayahin. So ngayon maggagawa kami dito ng content para mapamura naman kayo. Mapasaya naman pala kayo. O, Mama's Kanoy, ikaw ang ibon ngayon ha. Kulay itim na ibon. Ibon na piste, ibon na tao.
Sige kung dyan ang panuka.
Ayan, ito ang ano namin mga guys. Cameraman namin.
Sige ko nga dyan panuka.
Si Ate Lalay Vlog. Ate Lalay Vlog! Ano ka sa camera Ate Lalay Vlog?
Tapos, digdi ako sa dinadalagan.
Ayan, mahihiyain kasi itong aming ano, yung cameraman. So maganda na ang palay ko. Grabe, ang ganda na ng palay ko. Oh. Thank you, thank you po. Ayan. So ang daming ibon dito. Grabe, ang daming ibon dito. Ah, may ibon. Ayan oh. Yeah. May ibon. Ayun oh. Malaking ibon. Ayun. Ah. Yeah. Yeah, ikaw pala. Eh, ikaw pala ang ibon dito. Ah, ayan. Ayun, nahuli ko. Ah, tao. Ayan oh, tao. Ayan, ikaw pala nakaubos dito ng mga palay. Ayun oh. Yeah.